Buenos dias, señoritas y señoritos. Andito pa rin tayo sa Grand, magnificent, and very rich, culturally rich, and very precious Alcaraz Castle. Ito yung castle ng mga royalty, royal family of Spain. At hanggang ngayon ginagamit pa nila ito at kino-close lang ito kung nandito sila or recently may wedding ceremony sila dito. So nasara ito for 6 months. So eto, pakita ko na sa inyo, nasa side tayo ng castle, Alcaraz Castle dito sa Seville, Spain. O ayan. Yan, dito lang tayo sa courtyard. Anyway, nakita ko niyo na meron pala tayo vlog about yung sa loob mismo ng castle. Panoorin nyo rin yun. Hindi pa ito masyado magandang side kasi dito lang ito fronting the courtyard. So feeling king muna <laughs> tayo dito. Nagmuni-muni kami muna dito ni Mrs. na kunwari ini-imagine namin na kami mga royal, miyembro rin ng mga royal family na paikot-ikot dito, pinapagalitan yung mga muchachos. Oh, mga muchachos, ayusin niyo yung garden ko. <laughs> Ekta-ektarya ito. Ekta-ektarya ito na kwan na oh, meron pa nagsushooting doon. Baka vlogger yun. <laughs> Ektarya-ektarya itong kwan, itong garden nila. Parang kwan siya, parang forest talaga siya. Parang mini forest. So, kanina may nag-wedding dito eh. So, baka may wedding na naman. So, yan. Andun pa parte ng castle. Yan pa. So, marami nagsasabi, ano ba yan, ano ba yan, Vad? Okay ka na sana yung topic mo. Kaya lang yabang mo, Vad. <laughs> Inisiksak mo yung travel mo. Eh, ano bang gagawin ko? <laughs> Mag-vlog ba ako na hindi ko ipapakita sa inyo yung lugar ko? Di ba? Parte na yan ng vlogging na ipakita mo kung saan ka. Kahit doon nga sa bundok namin, di ba? Naalala nyo mga walk the talk, iniikot ko rin kayo doon, pinapakita ko yung view kasi alam ko minsan boring na. Kung nakikita nyo parati iisa lang yung lugar ko, boring. So dito, anyway, andito naman tayo abroad.
So why not, di ba? Why not, choknat, sabi nila. So ito na, yun nga, kahit nandito tayo, pero I can't resist sa yan, Jardín de Alcaraz. Real Alcaraz Sevilla, Jardín de Marqués de la Vega Inclán. Garden of the Marquis de la Vega Inclán. Yun. Parang Espanyol na rin feeling ko dito. <laughs> Patubo tayo ng balbas ulit para mamukhang Espanyol. So yun na, kaya lang habang nagmuni-muni tayo ako dito parang king. Pero nagagalit ako dyan sa mga muchachos natin, mga muchachos. Mga servidores natin, servidores. Hindi, simula ngayon, hindi ko na sila tatawagan government official. Tatawagin ko na sila mga servidores. Kasi wala nang royal family dyan sa Pilipinas. Eh, meron lang dyan either mga civilian, tayo, mga may-ari ng Pilipinas, mga nagbabayad ng tax, tayo ang boss. Ito mga public official natin, ito mga servidores. Ganyan naman dito sa Europa eh, yung mga public officials ay servidores. Hindi, kahit sa Amerika, if you want to be a government official, you should serve the people. Lahat naman eh, sa Europa, lahat. Diyan lang sa Pilipinas, ang tawag sir, ang tawag amo, ang tawag boss. Ay, ay, ay. Minsan, nakaka-discourage yan. Yung hierarchy ba, yung parang may mga royal blood dyan, samantala, mga muchachos lang natin yan, mga government official na yan. So, isa sa mga muchacha, itong si Senior Vice Chairperson ng House Committee on Appropriations, na si Congresswoman Stella Quimbo, or I think, Deputy Speaker rin, she already declared openly na yung Congress daw ay tatanggalin na talaga <laughs> yung confidential funds ni Sara na 650 million both sa DepEd at saka sa Office of the Vice President. Ang sabi pa nga ni Quimbo, sandali, lobat na yung kwan ko pala, yung notes ko. Wait, wait. Sabi ni Quimbo, "Our panel, as authorized by the House plenary, has reached a unanimous decision to remove or realign the controversial confidential funds. Instead, bulk of the funding will be channeled to the agencies in charge of ensuring National security, especially the West Philippine Sea. As such, the Office of the Vice President, the DepEd, the DICT, the DA, and DFA are getting zero, zero confidential funds under the 2024 General Appropriations Act. Sabi ni Quimbo. Natatawa lang ako dito sa deklarasyon ni Quimbo na ito kasi is totoo lang. Bakit ngayon lang? Bakit hindi nyo ginawa ito noon? Bakit, ay, sorry, hindi ko pala nalagay yung mic. I hope I was coming in clear. Sa ibang phone ko pala nalagay yung mic eh. I hope. Okay guys, tapusin na natin na hindi ko makita yung mic ko. So, tapusin <laughs> na natin. So, ito na yung parati ko sinasabi noon na this is talagang matagal na yung declaration of war eh. Ang daming mga troll sinasabi, "Ikaw, ba't pinag-aawayan mo sila? Pinapagalitan mo sila." Eh, sinasabi ko naman from the very beginning na talagang gera na talaga. Talagang gera mundial na talaga sila. Talagang away na talaga sila. So, ito nga ang kwan. Ito nga nakita natin na lumalabas na ngayon na kung saan si Speaker Romualdez is already using his kwan, his powers para to clip the wings or to lessen the political campaigning na ginagawa ni Sara Duterte for the next 5 years or for the next until 2028 elections. And ngayon gumalaw na siya. He moved in to remove the confidential funds na talaga. Umiiyak nga dito yung mga bata ni Duterte kasi bakit daw hinahayaan ni Marcos gawin ito ni Romualdez na halata daw may presidential plans. Eh, bakit si Sara <laughs> wala bang presidential plan? So kumbaga the goose the sauce for the goose is the sauce for the gander. Kung anong dapat ma-apply kay Sara, gano'n rin dapat ma-apply kay Romualdez. So pero kaya nga dapat tanggalin rin yung pork barrel funds ni Romualdez. Yan ang dapat humingi ni Sara. Dapat pumunta siya sa Supreme Court at sabihin niya, "Supreme Court, dineclare nyo na unconstitutional yung pork barrel. Bakit meron pa rin dyan sa Congress pork barrel sila Romualdez na billion-billion rin?"
So ito na, this is really mas matindi pa ito sa gera ng Israel at saka ng Hamas. This is open war and this war came earlier than expected. Akala natin, sabi ko sa inyo, baka mga next year na to, towards the 2026, 2025 pa senatorial election. Pero nagsimula na ng maagang maaga kasi natatakot na rin si Romualdez kung tuloy-tuloy ginagamit ni Sara yung confidential funds niya para sa campaigning, pwede manalo talaga siya sa 2028. So sana matuloy. Siyempre gagapangan nila Sara yan sa Senado kasi medyo too late the hero naman itong sila Quimbo. Ngayon pa nila tatanggalin after na approve nila yung budget. Siyempre, gagawin nila yan sa Bicameral Conference Committee, sa BICAM. Kasi after ma-approve ang budget ng Senado, the Congress and the House, yung mga representatives nila will again meet sa Bicameral Conference. At siyempre baka nandyan si Quimbo. So dyan nila tatanggalin. Pero bakit hindi nila tinanggal noon? Ay, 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 mga ito talaga, mga muchachas, mga muchachos, mga servidores natin, napakapalpak at napakakorap. So ito lang muna po, ito lang po muna ang political watch natin dyan sa bansa. Hindi lang talaga ako matiis na hindi i-vlog ito kasi, well, big development ito. Kaso lang, too late the hero at open declaration na talaga ito after yung declaration ni Romualdez na tatanggalin niya yung pork barrel. And then ito decision na ng Committee ng Appropriations. So this is very very strong and big attack on Sara Duterte. So tingnan natin kung ano magagawa ni Sara ukol dito. So if pasensya na lang po, nakalimutan ko po ilagay, hindi ko nahanap ngayon yung kwan ko, yung earphone ko. Pakilakas na lang yung volume so that you can hear me. So thank you very much for watching and I'll be seeing you in my next vlog.